Si Tommy nawawala. At si Gab na sa ospital pa. Ano nang gagawin ko? Ano nang gagawin ko?
Nene!
Ate, anong ginagawa mo dito?
Nene, may naiwan ka!
Ha? Si Tommy?
Ha? Hindi! Bakit? Nawawala ba si Tommy?
Ay, hindi, hindi, hindi ate. Eh, ano yung naiwan ko?
Ito yung duyan ni Tommy, naiwan mo.
Si Tommy nandyan! Nandyan si Tommy!
Ha? Ay! Bata!
Tommy! Anak ko!
Tommy! Ay, salamat! Safe na si Tommy.
Thank you, ate.
Oh, miss, pasensya na kayo ha. Muntik ko mabangga yung mga bumpers niyo. Ah, este, muntik ko mabangga ng bumper ko.
Hindi ka kasi nag-iingat eh! Sino ka ba?
Um, ako si Mister Kanaba. But you can call me Jim.
Jim ka na ba?
Jim na!
Funny ka.
Um, ano nga palang name mo?
Ako si Nene. Katorse pa lang ako. Pero may anak na ako, si Tommy.
At ako naman si Nenita. Mas matanda ako sa kanya, kaya ate niya ako.
Ah, Nene. May asawa ka na ba?
Wala pa eh. Meron akong kasintahan, si Gab. Siya yung tatay ni Tommy. Kaso hindi pwede maging kami kasi kinasal na siya sa iba.
Ganun ba? Pwede ba ligawan na kita?
Mapag-uusapan naman yan eh. Teka, magkano bang laman ng bank account mo?